Ang Philippine Air Force naman, nagsasagawa na raw ho ng investigasyon sa pagsadsad ho ng isa ho nilang eroplano sa Basco Airport sa Batanes habang nasa Humanitarian Assistance Mission. Diyan ho yan kahapon mga kabrigada. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsasagawa na ng investigasyon ang Philippine Air Force sa dahilan ng pagsadsad ng kanilang eroplano sa Basco Airport sa Batanes kahapon. Ayon sa P A F, nasa Humanitarian Assistance and Disaster Relief Mission para sa mga naapektuhan ng bagyo ang kanilang C two nine five aircraft nang mangyari ang insidente alas tres kahapon ng hapon. Nabatid na natanggalan ng gulong ang eroplano at may dalang mga relief goods mula sa D S W D. Ligtas naman ang piloto at mga crew ng naturang eroplano. Tiniyak ng P A F sa publiko na sa kabila ng insidenteng ito, magpapatuloy ang pagsasagawa ng kanilang rescue at relief operation sa Batanes at iba pang lugar na nasalanta ng bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.